Dito ka na. Wala ka sa'yo.
Hey.
Kailangan.
Hey. You know. Hey. Tama, antay na lang tayo ng, ng train na sasakyan natin. Yung, yung inaantay natin train, ito yung uh, train sana sinakyan ng papuntang Busan, sa train to Busan. Ito yung sasakyan, yung hinabol ng mga zombie, eh, may sakay ng mga zombie. Yun guys, hey, yun, so bali inaantay na lang natin. Kasama nga pala natin si ano, Bensin two, the vlogger. Punta tayo ngayon sa Busan kasi may event doon, Independence Day. So yun guys, dito nag-aantay lang kami. Kanina may dumaan na ano, K T X yata kayo, napakabilis. Parang ano lang, wala pa yatang segundo yung dumaan dito eh.
Pakabilis
Ito, parang ano eh, parang lakas ng hangin eh. Mamaya titingnan natin kung meron pa ulit.
Saan? Busan.
Guys, ayun. Parang ganito yung sa train, ano, train to Busan, yung, yung may ano, laman ng zombie.
Yung bus na ginamit, gagi.
Yung may ano ng zombie. Parang ganito yun eh, no? Nakastop lang. Sa loob niya may mga zombie. Grabe! Alam mo guys, halos five seconds lang. five seconds lang yung ano, bin, daan ng K T X. Guys, dumating na yung train. Sakay na tayo. Titingnan natin kung may zombie nga sa ano, sa Busan. Haba nito. Hey.
안녕히 가십시오.
Ladies and gentlemen, we are about to arrive at Busan Station, the last destination of our journey. Please check all personal belongings.
Guys, narating na tayo sa Busan. Kagandahan, umuulan. Eh, bakit naman ganun?
Buhay na buhay ang Busan kahit alas dose.
Napunta kami dito. Eh, may Mabuhay Restaurant, Philippine. Second floor, second floor. Tara, sakto na gutom na. Ginabi na tayo guys. Ulan pa.
So yun guys, nandito na tayo sa Mabuhay.
Tara, akitin natin to.
Sarap, boy.
Maulan, men.
Busan to busan.
Maulan ng umaga. Kasi event dito sa harap. Yun o. Lapit na sa station. Ayan, wish bash. Ha? Yeah, yeah. Ang dami dito guys oh. May four twenty. Hey. four twenty.
Up na sila, dapat nandun na pala tayo.
Ang lakas ng sounds oh.
Napapat, napapatingin ng corner. Oo. Oh, yayanigin nila yung ano, South Korea. Gento! Gento, Gento, Repax! Go!
Geto! <laughs> Vincent two. Eh, naku, ang dami ano.
Master din siya to.
Oh. Tignan mo naman oh. Eh, puro Pinoy na. Tignan mo guys.
Oh, si ano? Kebs, nakita mo na. Si Kuya Royce.
Dito. Ay.
Picture nga.
Oh, so may pa, may ganyan po.
Nandito na po ang AMPIS, ang Daegu Filipino Community Council, at ang Bupyeong Filipino Community. Number three, Boholano Community College.
Uy, wish bus oh.
Number two is here. Number three, Wanted Book.
Ayun, may event dito oh. Ang ganda. Nice. Tapos ito yung wish bus. Diba? Parang, parang nasa Pilipinas lang din oh. Ganun din ako eh. Pero ngayon, may rescue ako ng ano, pusa. Rescue ako ng pusa. Dinala ko sa Tawa to. Papaliparin na naman si ano, si Aguilos oh.
Hello, hello to all of you. And up next we have the And now let's welcome the Kabayan Filipino Center.
Aba naman, kasama pa si Kuya Josh! Kuya Joshua!
Ito.
Kaway-kaway, Pino! Eto na siya! Ang Paju Goyang Filipino Catholic Community! Nandito din ang Western South Korea!
Kanina parang dumaan lang sila ng normal, di ba? Yung, yung sasabi ng Ace.
Kaya nga eh. Oh. Ah, wala nga eh. Ito, ang lulupit ng mga nakaano to.
Yun guys.
All right.
Oo. Hindi ako
Broadcast ko lang, oh. Hanapin ka ng media.
Yun guys.
Sarap!
Nandun yung mga ano, volleyball player.
Hey! Nainggit ako bigla sa drone. So yun guys, ganito karami ng tao.
Hinahanap ko kung nasaan si ano eh. Si Ma'am Gia.
Solid, grabe. Para ka lang din nasa Pilipinas.
Ay, dun oh. Pwede tayo makalapit dun sa
Grabe, ang dami. Sobrang dami. Ayan, ganyan karami Pilipino ngayon dito. Solid, solid, solid.
All right, up next from Gimhae.
Kita ko pa, Sir Joshua Cho.
They are performing Itik-Itik, a dance that is inspired by the movement of ducks. Ito ay
As you can see, ito ay isang masiglang sayaw na nagsimula sa Surigao kung saan ang nakakatuwang galaw ng mga itik ay sinusundan ng mga
Saan yung drone? Wala.
ng mga bisita.
bisita.
Nakakatuwa. Okay.
By the way, they are performing the Sinulog Festival, a cultural and religious dance in honor of the Santo Niño in Cebu.
Cebu. Okay. Ready?
Yun guys, oh. Ay, sige. Ayun oh. Mga player oh.
Parang pararang.
Kilala mo sino dito? Kilala mo dito? Oh, ready sila. May raincoat. <laughs> Wala si Nanay Mirna, busy. May pasok.
May dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng luwalhati pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api ang mamatay ng dahil sa'yo.
To please do the honors of presenting the award. Here's the text. This plaque of appreciation is given to Alas Pilipinas for their invaluable contributions to showcasing Filipino athleticism and fostering stronger bonds between the Philippines and South Korea through sports. Signed, Maria Teresa B. Dizon de Vega, Ambassador of the Philippine Embassy in Seoul. Once again, ladies and gentlemen, Alas Pilipinas!
Coach Joyce po.
Hello po, Thea Gagate.
Hi po, Fifi Sharma.
Hi po, Araela Panique.
Hi po, Angel Canino. Hey, uh, it's Eya Laure.
Wow!
Sisi Rondina po.
Hi, ako, Jorge Brito, coach, head coach.
Taga Brazil po si Coach Jorge.
Uh, Tony Boy Liao, National Team Chairman.
Magandang umaga po, Jia de Guzman. Hi po, I'm Julia Coronel. Hi po, I'm Vanie Gandler. Hi po, I'm Don Macandili Katindig.
Yun na yung magaling.
Hi po, Faith Nisperos. Hi, I'm Cherry Nunag.
Hi everyone, I'm Del Palomata.
Good morning po, I'm Jen.
Ito na.
So good.
Wala nang pangangamba, pag-ibig na. Feels like summer when I'm with you. Parang islang pantropiko. Can't wait to go back with you. Sa islang pantropiko. Tropiko, pantropiko. Sa islang pantropiko. Tropiko, pantropiko. Sa islang pantropiko. Sumapit na ang
Yun oh.
Uh, first of all, we'd like to thank Her Excellency Ambassador Maria Teresa Dizon de Vega, the Ambassador of the Philippines here in Korea, for inviting and welcoming Alas Pilipinas here. At dahil nga sa kanya, nandito kami today sa harapan ninyong lahat. Also with the help of Vice Consul Attorney Jill Cornista. Also, good morning and annyeonghaseyo to all our esteemed guests and officials. We'd also like to thank Neo Colors, headed by Miz Christine Daguno Canoy, and all to their ama- also to their amazing staff for taking care of us this trip. And of course, to the Filipino communities here in Korea, mga mahal naming kababayan. Magandang umaga po. Ito naman po si Sisi Rondina.
Good morning po sa ating lahat. Maayong buntag dire sa Busan.
Maayong buntag!
Maayong buntag sa mga Bisaya lang dire. Ah, maraming salamat po sa lahat ng suporta and sobrang happy po kami na makita po kayo dito. And ayun po, ah, wishing you all the best po dito sa Korea and ayun po, happy independence po sa ating lahat.
Galing. Sabi ng anim.
Music! Cue!
Ah, ganyan.
Why don't you come and join us? Here we go, party tonight, check it. Pump it up, your energy, feel it. Play hard, you feel like sixteen. Hey, I'm watching, looking, but nothing fun's going on. The pretend, looking for what's Practice makes perfect, but I'm still trying to learn it by heart. Eat, sleep, and breathe it, rehearse and repeat it, 'cause I, I got no second. I've been loving you, baby, all night. Baby, you and me, the shadows on the ceiling. That's my favorite feeling. Yeah, la, la, la. So we will be two in the moon. Just give me your forever. I want you to
Know that you'll be the one, and I'll be the guy you be on his knees. To say I love you and I need you, and say I die for you.
Bayan, gamit ang papel, ginuhitan ng tinta, parang putok lang ng baril, mga kataga kapag tumama. Adios Patria, Adorada, ha? Rio del Sur, Querida, ha? Yan ang mga salitang iniwang di malilimutan, pagkat nasa dugong Pinoy tumatak ang kasaysayan, pinaglaban sa pamamagitan sulat ni Rizal. Dahil hindi ka Pilipino kung hindi ka susugal, pati ni Luna General, kaya nga naging malaya. Sila ang nagtanim kung ba't inani ko ang bunga tulad ng jeep, kahit puno gaano kabigat man ang pasanin. Tuloy sa arangkada, hindi kayang pasukuin. Malakas, mataas, maangas, matigas, at hindi aatras dahil ako'y taga-Pinas.
Saan man makarating, Pinoy ang nangingibabaw sa ang sulok ng mundo, tayo ay Pilipino. Lahat ng Pinoy saan man sa mundo ay sa pagsubok di sumusuko. Walang inaatrasan kahit anong laban. Kung Pilipino sanay sa digmaan.
Isigaw ng malakas na tayo'y mga Pinoy. Sumigaw ng malakas na tayo'y mga Pinoy. Isigaw ng malakas na tayo'y mga Pinoy. Sumigaw ng malakas na tayo'y mga Pinoy.
You've been waiting for. Busan, South Korea! Everyone, make some noise for the P-Pop Kings, S B nineteen!
Yo! Come on! Come on, make some noise! Yeah, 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 yeah. Yo! Korea! I want some, I get some later. I woke up, baked dead potato. Got crumbs, shaped me for major, but I stay me, not mediocre. Tell me what you see on Gucci, but the look of this is really me. I'm moving, just I don't gonna see you later. Pagkatapos ko mag-shower, medyo rin ko ng power. Power, kulang pa sa sour, mga hey. Hindi ng mga bagay-bagay, pwede alis ang bahay. Ginagawa ng matibay, sino magaling ang mag-ingay? Gento!
Gento! Gento! Dito basta-basta bingo! Dito! Kompleto parang bento! Gento! Ano kaya mo?
Kinakain mo kaya mo muna makakita lang ng ginto. Ginto, kahit na wala pang hinto. Gento, pag ito bawat bitaw ko. Mismo, ito kaya mo.
What's up, South Korea? Payapa sa di malamang dahilan. At noon ay buo kong inakala lahat ay ayos na naman. Nang bigla lang ay dumating ang tayo lagi nagkikita, miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang nauuna. Di ba pwedeng ikaw muna, akin ang pangamba? Dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mundo'y nag-iiba ang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna, ako na. Sarap, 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 sarap. Papa, naaalala mo pa ba? Nung ako'y bata pa, di ba? Aking puso yung hinanda sa mga bagay na buhay ang may dala. Dala ko ang iyong bawat payo at hanggang sa dulo. Magkalayo man tayo, ako'y tatayo. Pangako, tatay ko. Dahil ikaw ang aking paa sa tuwing ako'y gagapang na dahilan ng may paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tara, pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang ginagawa, Papa, pahinga muna. Sing with us!
Di ko na sasayangin pang mga natitirang paghinga. Tutungo na kung saan naroon ang mahalaga. Oh, oh, oh. Kahit na kailan pa may di mawala pagkat wala kong mapa saan mapagala kung saan nagmula. Huwag mag-alala, ipikit ang mata muna. Pahinga muna, ako na. Huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata. Pahinga muna, ako na bahala. Pahinga muna, ako na.
At yung
Finish with it, hey. I deserve it, no change. These niggas pretend that way. So they can't play ball like I got tank. So can't buy more checks on Nike. Could be years, I'm drip on a Nike. Too cold on my skin's down. And you play my back, who can stop me?
Copy, nothing, never been sloppy. Living that time with your boy so bossy. Hot outside, but I'm next to the saucy. Come on, five G for the sake of posse. Yo, too easy, matakang mga sulat kalabosi. Mga kapilit, mga maghuhulit. Asa ka pa nalagay ang the one and only.
And the twenty-ninth National Migrant Workers' Day.
Bye-bye.
Maraming salamat to all of our performers who graced the stage and the us earlier.
Hanggang sa muli.